Ang ating minamahal na gobernador, Governor Richard Kho!
Na in love si Basilio. Maayong na gabi, Masbate! Siguro, no? Bago ang tanan, mapasalamat muna kita. Una, mapasalamat kita sa Panginoon kay adi kita yana, no? Na nagsama-sama kita. Siyempre, magpapasalamat din tayo sa taong gumawa ng event na ito. Ang nagpagod, nag-organize, nag-initiate para sa gabing ito. Maraming maraming salamat sa Lingkod Lapid. Maraming maraming salamat kay Senator Lito Lapid and syempre kay Sir Mark Lapid. Alam nyo mga kapwa ko Masbateño, hindi ito ang unang beses na pumunta dito si Sir Mark. Sa, nakawento niya kanina, pangalawang beses na. Sa una, nagbigay siya ng relief goods. Nagbigay siya ng relief goods sa iba't ibang mga munisipyo dito sa atong probinsya. At ngayon, nagbabalik si Sir Mark para naman maghatag ng kasiyahan sa aton didi sa probinsya San Masbate. Palakpakan naman natin siya. Kag syempre, pasalamatan din natin ang ating mga bisita. Ang cast ng Batang Quiapo. Siguro isa-isahin ko muna, no? So, maraming maraming salamat, Sir Mamo, Big Mac, Baby Giant, Turco, Ron, Ryan, Sisa, Smugglaz, Basilio, Kim Domingo, Rosanna Roces, and syempre, si Sir Mark Lapid. At syempre, magpapasalamat din tayo sa sponsor, ang Beatriz Rafaela Resort and Rafaela Sounds. Alam nyo, kung wala po sila, wala ang event na ito. Kung wala sila, wala ang handog saya ng Lingkod Lapid.
Pero may nabalitaan ako. No? Aside sa Rafaela Resort, may kasama rin tayo galing sa D Z R H na tumulong para maipakalat na merong concert ngayong gabi. Siyempre, pati sa mga vloggers natin dito, hali sa iba't ibang munisipyo dito sa probinsya San Masbate. Balita ko, Sir Mark, birthday daw ngayon ni Senator Lito Lapid.
Ito. Yo, yo, yo. Ito, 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 kamay. Ito, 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 ito po, ito po, ito po, ito po.
Nagbigay ka, Baby Jack, wala rin naman.
Salamat po. Ayun, ah, ito po ay pinapaabot ng aking ama, Senator Lito Lapid. Kaarawan ho niya ngayon, kaya hindi ho siya nakaabot dito. Pero kami ang pinadala niya para magbigay ng kasiyahan. Birthday celebration na rin niya to, di ba? Pero Gob, bago magtapos ito, ito yung panghuli naming bisita. Ito talaga, kinausap ko rin para sumama dito, di ba? Kilala niyo ba yung master rapper natin?
Aking mga kwentong maraton tungkol sa'yo at sa ligayang iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo kahit maghapon na tayong magkasama, parang telesine ang ating ending, hatid sa bahay mo. Sabay good night, sabay may kiss, sabay bye-bye. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas,
Sige ba?
hinahanap-hanap kita, Hinahanap-hanap kita.
Let's go, Masbate!
Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita.
Sabay-sabay tayo! Bangon, Masbate! Let's go! Sabayan niyo ako sa kanta! Na! Let's go! Masbate!
Oh, sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa school, sa flag ceremony, hanggang uwian araw-araw, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. At kahit na magkaanak kayo't magkatuluyan balang araw, hahanap-hanapin ka, hahanap-hanapin ka.
Salamat po mga kababayan ko rito sa Masbate. Alam nyo, ah, nandito kami para bigyan kayo ng kasiyahan. Alam naman namin ang inyong pinagdadaanan at mga pinagdaanan itong mga nakaraang linggo. Two weeks ago, nandito kami, nagbigay kami ng uh, tulong, ayuda. Alam nyo, hindi ho pinansin yung ayuda. Ang hinahanap, kasiyahan. Kaya sabi ko kay Gob, Gob Richard ko, maraming maraming salamat po. At uh, kami babalik para bigyan kayo ng kasiyahan. At ngayong araw na to, nandito ang Lingkod Lapid kasama ang Batang Quiapo para magbigay ng saya sa inyo. Para kahit konting sandali, mula kaninang alas singko hanggang alas nuwebe or alas diyes, makalimutan nyo man lang kahit sandali ang bigat ng dinadanas ninyo, ang sakit na dinanas ninyo, para sa inyo po to. Di ba? Palakpakan natin ang Masbate! Nako, Masbate, babangon! Di ba? Let's go! Alam niyo, itong susunod na kakantahin ko, alam ko, kabisado niyo to. Sana sabayan ninyo ko, di ba? So, dahil uh, konti na lang tong t-shirt na ibibigay ko, isasama ko na rin tong jacket na to.
Sige, sabayan niyo ako sa kanta, ha? Sige, music!
Ah, nakita kita sa isang magazine, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sang tindahan sa may Baclaran. Kami natulala sa iyong kagandahan. Naalala mo pa ba kung tayo pang dalawa? Di ko inakala sisikat ka, tinawan pa kita, tinawag mo kong walang hiya. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, hey! Iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili, ooh, pambili sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon, rumarapa sa entablado, damit mo'y gawa ni Sotto. Siguro'y malapit ka na ring sumali sa supermodel of the whole wide universe. Let's go! Thank you! Kasi iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Hey! Let's go, Masbate! Palakpakan ho natin ang cast ng Batang Quiapo nandito sa stage.
Nakita kita sa isang magazine at sa sobrang gulat, di ko napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali ang binuklat at ako'y namulat sa hubad na katotohanan. Hey! Iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Hey!
Na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, natalo ng lahat sa'yo. Oh, oh. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili, ooh, pambili sa mukha mo maganda. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sana sa susunod na issue ay centerfold ka na.
Mark Lapid! Palakpakan!
Maraming salamat po at ah, of course, ah, hindi matatapos ang gabi ito ah, kung hindi ho kami magpapasalamat sa ating ah, local government ng probinsya ng Masbate.